So guys, shout out guys, I'm Mr. Pads Mechanic. Sa araw pala nito <laughs> guys, no, meron tayong pag-uusapan ng tatlong transmission po na nakikita po natin sa lansangan. Tatlong automatic transmission. Ito ay tinatawag natin guys na automatic transmission, CVT, DCT. Yun yung guys na kadalasan sa ngayon ay nakikita natin sa lansangan. Yung madalas siya nakakabit sa mga sedan na sasakyan at yung mga SUV, bihira lamang po ang tinatawag po natin CVT at dual clutch. Ang kadalasan po sa mga SUV ay ito po ay tinatawag po natin conventional na automatic transmission. So ano po ba ang pinagkaiba ng tatlong ito? So ito po yung itatopic po natin at magkano di bang cost halimbawa po masira. So titingnan natin kung ano yung pinagkaiba po ng tatlo. So dito muna tayo sa conventional na automatic transmission na kadalasan po ginagamit po sa ngayon. At marami rin po at hindi naman po talaga na ito po yung unang mga lumalabas na automatic transmission na conventional na automatic transmission. So sa automatic transmission na conventional guys ay ito ay mayroon po tayong transmission fluid na kung tawagin po natin ay ordinary lamang po kanya pong fluid na nilalagay po natin sa kanya pong transmission. Conventional na automatic transmission, madalas po nito nakikita po natin sa mga pick-up na ginagamit sa laking sasakyan convention. Hindi po sila gumagamit ng tinatawag natin CVT, hindi rin sila gumagamit ng dual clutch. Pero kung mali po ako, i-correct nyo po ako kasi wala pa akong nakita sa ngayon. Kung meron man po kayo, so i-correct nyo po ako. So ito pong conventional na automatic transmission po, kapag tayo po ay nagmamaneho, ay mararamdaman po natin ang bawat shifting niya, yung first to second gear, second gear to third gear, fourth gear, mararamdaman po natin. Maging po sa slow down, simula po sa fifth, pababa, mararamdaman po natin yung kanya pong shifting na transmission. Dating po ng between 40,000 to 50,000 kilometers ay nagpapalit na po tayo ng transmission fluid. At may mga transmission na hindi na po nagpapalit ng filter sapagkat nasa loob. At karamihan po dito ay pagdating ng 40, 50, 60, between 40 to 60 po ay nagpapalit na po ng transmission fluid with filter gamit. At kinakailangan po ano, bilang owner na bumibili tayo ng sasakyan, alam din natin kung anong uri ng transmission natin para pa magpalit tayo at mag-change tayo ng fluid ng ating transmission ay alam natin ito by CVT o ito by tinatawag natin conventional na automatic transmission o ito by dual clutch. So nakita po natin ang patungkol po sa CVT. Ngayon punta po tayo sa tinatawag din po na yung Punta po tayo sa cost. Halimbawa po, dumating po tayo sa rebuild ng ating po sasakyan. Kapag sedan po ay ito po ay nagko-cost ng 40 to 45,000 po na magastos po natin kapag ni-rebuild po natin ang conventional na sedan. Pero pagdating naman po sa mga pick-up, mga dual clutch o mga may tinatawag tayong double o 4x4 na tinatawag po natin ay mas mahal po siya, umaabot po siya ng 60, 70 to 80,000 kapag nasira. Kaya ingatan po natin ang ating automatic transmission para po hindi po tayo at i-maintain natin ng maayos para hindi po tayo magastusan dahil po ang automatic transmission ay napakamahal din po talaga ng gastusan nito. Mostly po ito po ay umaabot po ng swerte po tayo kapag umabot po ng ating automatic transmission ng taon. Pero sa ngayon po, karamihan po sa mga automatic transmission ay pumapatak na lamang ng 5 years, 6 years, 4 years. At marami po kami nagawa, 2016 model ay nare-rebuild na namin 2017 dito po sa shop. Kaya po ingatan po natin at mag-maintain tayo ng maayos sa ating pong automatic transmission. Ngayon punta naman po tayo sa tinatawag po natin ng dual clutch transmission. Ang dual clutch transmission guys ay kadalasan din ito ay makikita natin sa Ford Focus, sa Fiesta o basta sasakyan ng Ford at makikita rin natin sa Hyundai. At bihira lang natin ito makita sa ibang unit na mga company. So ito kadalasan po. Ang DTC din po ay may dalawang clutch po yan, kaya tinatawag po dual clutch transmission po. Yung kanya pong transmission ay operating ng manual at ito ay kinokuman na tinatawag po natin ng TCM at mayroon po siyang module. So ang kanyang pong function ay parang katulad lamang ng conventional na automatic transmission na mararamdaman mo sa bawat shifting niya. Mararamdaman mo sa bawat paglipat niya ng first gear, second gear, third gear, mararamdaman po hanggang po sa slow down, mararamdaman mo rin po ang dual clutch na transmission nito. So, ang cost naman nito kapag nasira po ang ating pong dual clutch transmission ay napakalaki. Mayroon pong iba po nito na dinadala sa amin, gumagastos na po sila 90,000, gumagastos din po ng 80,000. Pero ang Hyundai po, kapag nagpalit po tayo ng dual clutch ay maghanda na po tayo na hanggang 70,000, maging po ang Ford po. Kaya mahal din po at kadalasan po ito ay umaabot lamang po ng 4 years, 3 years at kapag ng 3 years to 4 years o 5 years, sigurado po bibigay na po yung clutch natin. At ang kanya naman pong fluid po, ang iba po, nakikita po namin nilalagay po nila ay gear oil na 90. So sa akin po, recommendation po natin, huwag po natin lalagyan ng gear oil. Meron pong specific fluid po dyan siya para sa dual clutch at yun pong bibilhin po natin, mga 3 litro lang yata yan sa dual clutch na specific na fluid para sa dual clutch. So makikita po natin na talagang may kamahalan. At sa ngayon po, yan po, isa na po yan sa tumatakbo ngayon sa lansangan na makikita po natin sa automatic transmission. Ang pangatlo po, yung tinatawag po natin CVT. Ang CVT po, para lang talaga sa syudad yan. Hindi yan para sa mga akyatan katulad ng mga conventional na automatic transmission. Hindi yan talaga yung bahay mo laging pataas. Kasi po ang CVT po, kung titignan po natin yun, ano, kapag ginamit po natin ang CVT, napakaganda po. Hindi natin mararamdaman ang bawat shifting niya simula sa first, second, third, fourth, o fourth, third, second, first. Hindi mo mararamdaman na nagsishift na siya ng shifting, pero napaka-smooth, parang katulad ng motor. Kapag nagsishift siya, smooth lang, apak lang ng apak na accelerator. So napakaganda po ng kanyang pong CVT. So pagdating naman po sa tibay, ang CVT po ay hindi pwede sa akyatan, hindi siya pwede na maraming sakay na pantransport. Talagang pampersonal lang siya, pampamilya na ginagamit po ang CVT, hindi katulad ng conventional na talagang kahit po pantransport ay pwede mo siyang gamitin. So ang cost naman po ng nito sa CVT po ay napakalaki din po. Kadalasan po dito sa CVT po, no, hindi naman po lahat kadalasan, ang CVT po ay pinapalitan po ng buong transmission kapag po nagkakaproblema. So iba po ang langis po ng CVT. Sa bawat unit po may iba-ibang kulay at hindi siya pwedeng lagyan ng ordinary na langis po. At ang CVT po, kapag nilagyan po natin ng ordinaryong langis, may posibilidad po na masira ang ating transmission. Kaya nga maging aware po tayo kapag ang ating pong automatic transmission ay dapat natin alam conventional, dual clutch o CVT para hindi po tayo magkamali po ng ating pong fluid na ilagay po sa ating pong transmission. So kailan po ba nagpapalit ng langis po? Ang conventional po, sinabi natin kanina, 40 to 60,000 kailangan mo magpalit. Magpalit ka dito, 80,000. At ang CVT naman po, 80,000 to 100,000 dapat ka na magpalit ng CVT fluid, maging po ang filter kinakailangan po natin ng palitan. So pagdating naman po sa cost, halimbawa po nasira, nagka-problema ka sa transmission po ng CVT, yan po, magko-cost ka po ng 100,000 to 120,000 ang transmission mo CVT. Ito po yung kadalasan po nakakabit lamang po ito sa sedan na sasakyan, maging po ang dual clutch.
So, ikaw po, ano ngayon ang transmission mo? Na ikaw na mayroon sasakyan na automatic. Alam mo ba ang transmission mo kung ano, CVT ba siya, dual clutch, o ito tinatawag natin siyang conventional na automatic transmission? Dapat natin talaga siyang ingatan ang ating pong automatic transmission dahil sa panahon ngayon, bihira lang po talaga gumagawa ng automatic transmission. Kayo po, saan po ba ang bit ninyo? Kung mayroon po kayong automatic transmission, pag-ipunan nyo na, lalo kapag dumating ka na po sa punto po na tumatakbo na sasakyan mo ng 80,000, tumatakbo na ng 60,000, pag-ipunan mo na para sa pag-repair ng iyong automatic transmission. Kadalasan po dyan, nasisira din po yung automatic transmission, yung kanyang pong TCM, yung kanyang ECU. So malaki po ang gastusin po pagdating po sa automatic transmission. So yun lang po yung mapapayo ko sa inyo guys, no? Muli, ang inyong pong kaibigan, nagpapayo si Mr. Pads Mechanic. Kung nakarating ka dito sa last part ng aking video, huwag pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow. At higit sa lahat, sabayan mo na rin ang comment section para sa susunod na mga vlog, sa susunod ko na mga video, ay maging excited tayo dahil sa pag-comment mo. Salamat! God bless!